Puro po ito mga gamot sa pag-iisip. Ayan, so ito yung ating gamot mga kaibigan. Ayan, so maraming tayong mga gamot, no? Yung iba nabili ko na the other day, dear friends. So ito for one month na gamot ni Ate J B, mga kaibigan. Ayan, so gamot ni Ate J B sa pag-iisip. Para hindi tayo mabaliw talaga. <laughs> Tingnan nyo, antidepressant. Kasi nga, depress, yung sakit ko ay depression and panic attack, mga kaibigan. So one month po ito na gamot. Ito po yung gamot na maliliit, kaibigan. Nasa loob po, uh, ano po ito, clonazepam, pampakalma, dear friends, pampatulog, pampakalma. O tingnan nyo, no? So, hindi ka basta makakabili nito, kaibigan, pag wala kang I D, pag, pag walang I S T O license ng doktor. Hindi lahat ng doktor makapagbigay sa inyo ng gamot na ito. Yun ang talagang psychiatrist, no? Doktor sa utak. Hello mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat dyan. Good morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. So, uh, don't mind kaibigan na sa aking background, nakikita nyo na, <laughs> nakikita nyo naman siguro, kaunti na lang po ang laman ng aking tindahan. Kasi nga, uh, malakas po ang bintahan natin this past few days, no? Uh, masaya ako kaibigan, pero uh, the thing is that not totally masaya kasi hindi po ako makapamalingki, hindi ako makapag-grocery. Uh, medyo takot tayo, takot pa rin tayong lumabas, no, dahil nga bumalik yung sakit ko. Siguro nakita nyo yung aking previous upload, nagawa ko ng video kaibigan noong December, na bumalik po ako sa aking doktor, sa aking psychiatrist, no, yung doktor sa utak, kasi nga may sakit tayo sa utak. So, hindi na ako mahiya kaibigan. Yes, Ate J B has mental illness. So, meron tayong sakit sa utak, pero hindi ibig sabihin na baliw ako. Okay? Kasi na, <laughs> may nabasa po akong comments nagsasabi na uh, hindi ka naman baliw, Ate J B. Oo nga, hindi ako baliw. Marami kasing uh, klase-klase kanyo, iba't ibang klase po yung uh, mental illness. So, yung kaibigan, inaamin ko po, takot akong lumabas ng bahay, takot akong mamalingki, takot akong maggrocery. Kaya nakadepende lang talaga ako sa mga ahente, nakadepende ako sa dalawa lang talaga, grocery at saka Pure Gold. Ngayon si grocery, nag-order ako kaibigan, tatlong beses kasi si grocery mag-deliver. Uh, Tuesday, Thursday, tsaka Saturday. So nag-order ako Friday, supposedly mag-deliver sila sa Saturday. Okay? Hindi dumating si grocery sa Saturday. Ngayon sabi, redelivery sa Tuesday. Hindi rin dumating sa Tuesday. Redelivery sa Thursday. Hindi pa rin dumating kaibigan. Kaya ito, kaunti ang laman. Pero si Pure Gold, naka-order ako the other day.
Pero two days kasi si Puregold, ngayon darating si Puregold. So Puregold na lang ang pag-asa ko para mapuno yung ating tindahan. At ngayon kaibigan, maaga akong naligo kasi babalik ako sa aking doktor. So second uh, appointment ko ngayon, schedule ni Ate J B. Uh, marami ko kasi akong mga laboratory test kaibigan, mga lab test noong December. So kinunan tayo ng ihi, dugo, at sa ating puso, no, E C G. Ngayon, uh, dadalhin natin yung result sa hospital para mabasa, mabasa ng ating doktor. Sana maging okay ang lahat. And maraming mga gamot kaibigan. So I am taking five medicines a day, sometimes four. No kaibigan, pero kadalasan limang medicine po, limang gamot ang tinitake ko araw-araw. At may nagsabi kay uh, may nagsabi nga pala no, marami nag-comment sa aking other videos na sabi na para daw wala akong sakit kasi nakasmile parati si Ate J B. Kaibigan, hindi nyo lang alam, sa likod ng camera ang hirap. So I admit, ina-admit ko na talaga. Bakit ko ito sinasabi ngayon? Kasi alam ko, some of you, masasabi their friends na, oy, si Ate J B, nanonood ako ng kanyang videos, pero hindi naman nanood sa aking videos. Kasi kaibigan, ang masakit ang ulo ko parati. So ayaw ko mag, uh, mag-cellphone parati, ayaw ko magharap sa computer parati. So pasensya po, alam ko marami sa inyo nanood sa aking mga videos. Siguro ang iba talaga sa inyo maiisip talaga na bakit hindi ako nanood ng kanilang mga videos. Kaibigan, ang hirap po ng situation ko ngayon. So gusto ko mang manood ng inyong videos. Pag upo ko sa harap ng computer, twenty to thirty minutes sasakit na yung ulo ni Ate J B. Kaya as of now, hindi talaga ako makapangisda. Hindi ako makavisit sa mga channels nyo. No? Kaunti lang yung na-visit ko. So, pasensya po talaga. Pero may mga gamot na po akong tinitake. Again, no? Apat, limang gamot sometimes, no? Five medicines per day. So, pag naging okay na ulit si Ate J B, hayaan nyo po, susuklian ko po ang inyong pagsuporta kay Ate J B at pagmamahal. I promise po. So, ngayon, maagang maaga, noong December, kaibigan, wala pang six A M, five A M na nandun ako sa hospital. Ngayon, kaibigan, hindi na ako masyadong maaga, no? Kasi nga may schedule na tayo, anong oras. Ayan, so pupunta tayo ngayon sa ating doktor. At again, nakahanda, ipapakita ko sa inyo yung ating mga lab test result. So mga kaibigan, today po ay ang second visit ni Ate J B sa aking uh, psychiatrist, no? Ayan, so pupunta po tayo sa ating psychiatrist para po uh, ipasa, no? Ipakita sa kanya, babasahin po ito ng aking psychiatrist yung aking mga test. Last visit ko po noong December, dear friends, sinabihan niya ako na mag-undergo uh, ng laboratory test. So ito po yung aking uh, lab test, yung aking urine, yung aking dugo, at ito po ay ang sa heart ni Ate J B, yung ating uh, E C G po. Ayan, so Ito si uh, yung ating card- cardiologist. Ayan, so ipapabasa po natin ito. At ito rin po, ibigay natin sa ating doktor. So, marami na akong mga medicines na tinitake ngayon. Actually, I am taking four to five medicines isang araw po, no? Apat na medicines. Sometimes, limang gamot po isang araw ang tinitake ni Ate J B. Yung mga gamot ko kaibigan, ito po. Yan, so isa sa mga gamot ni Ate J B, ito po yung <laughs> resita. Marami pong gamot si Ate J B na tinitake kasi nga may sakit po tayo. At marami pong nag, nag-comment sa previous vlog ko na sinabi ko na pumunta ko sa mental department. Sabi nila, parang wala, wala daw sakit sa Ate J B kasi parati nakasmile. Yun talaga kasi kaibigan, parati kong ginagawa, nakasmile po parati ako sa harap ng camera. But then, sa likod ng camera, dear friends, ang hirap po ng aking situation. May sakit po ako. And ang sakit ko po ay nag-start two thousand sixteen. Lumala po siya two thousand eighteen. Naging okay po ako for three, four years. Ngayon, bumalik po. Kaya balik na naman tayo sa ating doktor. At ngayon, January three, punta tayo sa ating psychiatrist, sa ating doktor. Magpapacheck na naman tayo. At again, another medicines, bili na naman ng mga gamot. Kaya kaibigan, please, ang masasabi ko lang, take care of yourself, take care of your health. Ang hirap po na may magkasakit tayo.
So ayun mga kaibigan, naipakita ko na sa inyo yung aking lab test, no, result. Kaso hindi ako marunong magbasa. Kaya dadalhin ko ito ngayon sa aking doktor. Sana maging okay ang lahat. Kaibigan, gusto ko lang sabihin sa inyo, no? Take care of yourself. Alagaan niyo po ang sarili niyo. Hindi lang itong katawan natin, pati pag-isip. Minsan kasi kaibigan, nakakalimutan natin, no, na magpahinga. Lagi tayong stress. Ito ang dahilan kaibigan, si Ate J B kulang ng tulog, parati akong naka-cellphone noon. Kaya ito, nagkasakit tayo, parating nagpapalipas ng gutom. Ayan, walang exercise, hindi kumakain ng mga gulay. Ayan, nagkasakit si Ate J B. Marami tayong sakit, dear friends. Kaya natuto talaga ako sa aking pagkakamali. Kaya, kaya ngayon sinasabi ko sa inyo. Okay, so mga kaibigan, hindi ko na lang papatagalin ang video ito kasi nga baka malate tayo sa ating appointment sa doktor. Again, pasensya po mga kaibigan, pasensya talaga kung bakit hindi ako naka, ano, hindi ako naka-visit sa inyo, no? Mga since December twenty-three ata, mga two weeks, three weeks na kaibigan na hindi ako makavisit. Kung meron man ako na-visit ng mga channels, kaunti lang kasi nga parating masakit ang ulo ko. Marami talaga akong medicines kaibigan na tinitake. So sana gumaling na si Ate J B ha, at sana gumaling, sana yung lahat ng may sakit gumaling, at sana healthy na tayong lahat parati. Okay? Again, take care of yourself kaibigan. Ngayon pupunta na kami sa doktor. Sana maging okay ang lahat.
So mga kaibigan, nasa mental hospital po tayo ngayon. Maraming tao kasi nga public hospital. Dito lang tayo sa public, kaibigan, no? Para makasave tayo. Kasama ko si Didang, si Francis, si Junior. Maraming salamat talaga sa kanila. Bawal mag-video, kaibigan, kaya ganito yung aking video habang hinihintay ko na tawagin yung pangalan ko para makausap si doktor. So mga kaibigan, dumating na po si Ate G B sa bahay. Galing po tayo sa uh, mental hospital sa ating psychiatrist. So ito na po yung ating mga bagong resita. <laughs> Ayan, so maraming resita si Ate G B, mga kaibigan. Ayan, yung ibang resita, kaibigan, nabigay na po doon sa uh, pharmacy. Kasi kukunin po nila yung resita. Ibang klase po kasi yung mga gamot sa pag-isip. Kukunin ang resita. Pag nabili nyo na po ng lahat, I mean full talaga, kukunin ang resita. Ito kaibigan, hindi ko nabili yung lahat, thirty-five pieces. Kaso thirty pieces lang ang binili ni Ate G B. Ayan, kaya hindi ko siya, hindi to kinuha ng ano, uh, pharmacist kasi hindi nabili ang lahat. Pag mabili ang lahat, kukunin ang resita, dear friends. So, puro po ito mga gamot sa pag-iisip. Ayan, so ito yung ating gamot, mga kaibigan. Ayan, so maraming tayong mga gamot, no? Yung iba, nabili ko na the other day, dear friends. So, ito for one month na gamot ni Ate G B, mga kaibigan. Ayan, so gamot ni Ate G B sa pag-iisip. Para hindi tayo mabaliw talaga. <laughs> Tingnan nyo, antidepressant. Kasi nga, depress, yung sakit ko ay depression and panic attack, mga kaibigan. So, one month po ito na gamot. Ito po yung gamot na maliliit, kaibigan. Nasa loob po, uh, ano po ito, clonazepam, pampakalma, dear friends, pampatulog, pampakalma. O, tingnan nyo, no? So, hindi ka basta makakabili nito, kaibigan, pag wala kang I D, pag, pag walang I S T O license ng doktor. Hindi lahat ng doktor makapagbigay sa inyo ng gamot na ito. Yun ang talagang psychiatrist, no? Doktor sa utak, may kaibigan, no? Ayan. So, ito yung ibang mga medicines ni Ate G B. Papakita ko lang sa inyo. Marami akong mga medicines, kaibigan. Yung iba na nainom na ni Ate G B, tingnan nyo, no? Ayan. So, marami, kaibigan, maintenance medicine si Ate G B. Marami, kaibigan. Uh, apat na gamot uh, every day, four medicines every day. Sometimes lima po. Pag talagang masakit yung ulo ko, limang gamot. Five medicines per day, dear friends, ang tinitake ni Ate G B. And then, maraming request si doktor. Ayan, tapos na ako magpa-laboratory, dear friends, nung December. Ngayon, ibang request na naman. Another laboratory na naman, mga kaibigan.
Yan, nana, maraming request si doktor. Kasi nga, marami daw tayong sakit. <laughs> Ayan, humingi na rin ako ng certification, kaibigan, for uh, medical certificate, no? Dahil apply ako ng P W D. P W D, magkaroon tayo ng P W D card para may discount po tayo pag bumili tayo ng mga gamot. So maraming request, no? Another request from my doctor, kaibigan, another lab test. Sana maging okay na talaga si Ate J B. So hanggang dito na lang mga kaibigan, no? Yan, gusto ko lang ipaalam sa inyo. Kaya ko, I mean, kaya ko ito binabahagi sa inyo, kaya ko ginagawa ng vlog para ma-aware kayo, kaibigan, no? Na mental health is very important. Pag magkasakit kayo, kaibigan, wala. Wala talaga. Ubos lahat ng pera mo. Siguro pati buhay, mawawala yung buhay natin, kaibigan. Kaya take care of your health. Okay. So ngayon, kaibigan, maraming bawal kay Ate J B. Susundin na lang natin si doktor <laughs> para hindi tayo mamatay ng maaga. Okay. Ayan, nakasmile pa rin si Ate J B, no? Pero ayaw ko ma-stress. Sa akin, kaibigan, take care of your health, ha? Bawal magkasakit. God bless us all.